Mga mis, samahan niyo akong bumili ng damit ni baby na susuotin niya sa binyag. Actually kasi may malapit na kasi yung binyag niya, so kaya nagpe-prepare na ako ng damit na susuotin niya. So pumunta kami ng S M Clark ng anak ko, kami lang dalawa. At, uh, naghanap kami ng damit na pwede niyang masuot sa binyag niya. So ayan, naghanap kami ng anak ko. Actually, ang ano, ang, ang hirap talaga maghanap ng damit na pwede sa kanya kasi maliit lang kasi yung anak ko. So finally, finally, finally rin nakahanap na rin kami. Ayan, so sinukat niya muna yan bago ko, bago ako nakapag-decide na okay, sige, ito kukunin ko na. So ayan, tapos naghanap kami ng para sa ano niya, yung bonnet, yung para sa ulo niya, yung pang, pang-cover. So ayan, nakakuha din kami ng matchy-matchy din. So thank you ate sa, sa mga nag-assist sa amin. Thank you ma'am. Thank you mga madam. Tapos yan, ayan, so finally, tapos na rin kami. Mabilis lang. Mabilis lang kasi yun lang talaga yung ano namin, yung, yung sadya namin ba. Tapos yan, nagutom si baby. So pinadidi ko muna siya saglit. And then, so si ate naman, kailangan kasi bilhan ng bag kasi ang dungisan ng bag niya. So ayan, bumili ako black na para sa kanya.